Yo, what's up mga kaulo? It's your boy Elmo, Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting kalagayan. Ako po, eto lang. Goods lang po tayo, stay put lang tayo mga kaulo. Maraming maraming salamat sa lahat po ng patuloy na suporta. Siyempre, bago ko simulan yung video, thank you so much po Kusinero Brand Clothing para sa napakagandang mga t-shirt. Siyempre, sponsor po natin yan mga kaulo. Lagi pong nakasuporta sa atin yan, okay? So for today's video mga kaulo, usapang hiphop po tayo. And talagang sobrang trending and viral na itong pag-uusapan natin mga kaulo. Isa po itong pangyayari na talagang nagulat din ako at syempre yung hiphop community. So wag na nating patagalin mga kaulo. Without further ado, simulan natin. Nabalita nga kagabi mga kaulo, si Range po ng FlipTop ay meron namang nagawa na isang kinagulat ng sambayanan. Kung matatandaan ninyo mga kaulo, si Range ay isang sikat na MC o sikat na rapper ng FlipTop at kilalang kilala sa Cebu bilang isa sa mga leader ng mga rap group sa Cebu at mga samahan pa sa Cebu. And kamakailan, nabalitaan natin yung nangyari na si Range ay naging biktima ng pamamaril, no? Hindi natin alam kung anong kadahilanan at kung saan nag-ugat yung pamamaril na yon, okay? Pero ito mga kaulo, kagabi nabalitaan ko, narinig ko sa news at napanood ko, nangyari po sa Cebu. So sa isang bar mga kaulo, nagpunta ang grupo ni Range kasama ang ibang mga babae at iba pang mga kaibigan niyang mga lalaki. So nagkaroon po ng altercation sa labas ng bar kasama yung mga kaibigan ni Range at nagkaroon ng pagtatalo. And maya-maya po, after nung usapin na yon, biglang may dumating po na isang SUV na may lulan po ng mga lalaki, babae at kasama po si Range, no? And yung kano o yung foreigner na kinakausap sa labas ng bar ay lumapit po dun sa sasakyan. And after po no, nagkaroon po ng pagtatalo dun sa driver's seat, may bumaba pong lalaki at kinumpronta yung foreigner. At yun po ay si Range mga kaulo. And after nga ng pagbaba, biglang bumagsak na lang po yung foreigner at doon na po nangyari yung pamamaril. And yun nga po, napag-alaman po sa video, kitang-kita ng CCTV camera, na yun po ay si Range. At nakita po yung hawak-hawak niyang bakal. At dahil nga po dun sa nangyaring yun, si Range po ay dinakip ng kapulisan ng Cebu at inimbestigahan sa presinto at kinausap. Base po sa kanyang testimony, eh, kaya po niya nagawa yon dahil lang po sa bugso ng damdamin dahil hindi niya matanggap yung ginawa nung kano dun sa kanyang mga kaibigan na panghihipo di umano.
At hindi po yan natanggap ni Range dahil nga mga kaibigan niya, yung mga babae. Kaya medyo tumaas yung kanyang temperatura at nangyari yung pangyayari na yon sa labas ng bar, no? So yun po. At ito po ay under investigation na ng mga kapulisan at si Range po ay kasalukuyang nakapiit po sa Cebu, okay? So ito lang yung point ko dyan mga kaulo in my reaction. May mga bagay talaga na minsan nakakabigla, nakakabugso. And sana yung temper natin, hinahawakan natin ng matindi, ng maigi. Dahil minsan, maling galaw, dun po tayo napapahamak, no? And sayang, and alam niyo naman, itong si Range, malayo na rin ang narating from fliptop. And alam niyo naman kung ano yung palaging ginagawa ni Range sa mga battles, mga pagpapatawad, yung mga reference niya, kung ano man yon o kung saan man siya nabibilang o sangkot, eh labas po tayo doon. Ang sa atin po dito sana na nabigyan na ng chances, nabigyan na ng pagkakataon at tumatama sana ng maganda. Sana hindi na lang ginawa ni Range yun. Dahil syempre kasiraan ng karir and alam natin kapag ka ganitong klaseng mga case, eh minsan ay mahirap malusutan at talagang magnapatunayan na ikaw ay nagkasala sa batas, eh mahirap din, di ba mga kaulo? Sayang, and sobrang kilala na sa Cebu, dapat maging ano tayo, good example. And if ever may mangyari mang mga ganyang klaseng pagtatalo, eh daanin natin sa magandang usapin or idaan natin sa legal. If talagang nagkasala yung kano, eh di i-report natin sa kapulisan. Hayaan natin sila yung dumakip. Huwag natin ilagay sa ating kamay para tayo ay mailagay sa alanganin at mapahamak, no? Sayang din. Eh, pabulom na ng pabulom yung career ni Range eh. Sa hiphop, sa fliptop. Minsan nasa PSP pa, nakita ko one time nanonood si Range eh. 'Diba? So, sayang lang. And sana maayos to, malusutan o kung ano man mangyari, yung due process, and alam naman natin, may justice naman. Kung ano talaga yung totoo, lalabas naman po yan, okay? Yun lang po mga kaulo. Naibalita ko lang po sa inyo yung nangyari kay Range and talagang nagulat din ako dahil nakasubaybay po ako sa FlipTop, sa PSP, sa Motus Battle League, sa Pulo, kahit saan pa ng mga liga, mga MC dahil syempre hiphop tayo, nakasuporta tayo dyan at pinapanood natin. So nagulat lang talaga ako dahil si Range isa sa mga napapanood ko every time na may laban, pinanonood ko dahil nga comedy rin na may halong ano minsan, di ba? Alam niyo na ibig ko sabihin. Okay? So yun lang mga kaulo, mag-ingat po kayong lahat. Iwas tayo sa gulo, iwas tayo sa tukso. Maraming salamat po sa inyong lahat. It's your boy Elmo po na lagi pong nagsasabing, walang buhok, pero merong laman. Peace out and God bless us all.